Itong ganito. Eh, pero may pasalapin. Ay, ayan! Doc Joy! Delivery for you.
Uy, thank you so much, Nurse Karen.
Yeah.
Dok, para kanino yan?
Oo nga. Kay Aling Susan.
Uy, ang sweet.
At bakit mo naman bibigyan ng prutas yung gurang na yun? Dahil lang naoperahan siya? She deserves everything that's happening to her. Alam mo, sana nga, lumala pa yung tumor niya.
Hoy! Grabe ka magsalita, parang di ka doktor.
Bakit? Porket doktor tayo, hindi na tayo pwede magalit? Tao rin tayo, may nararamdaman din tayo. Alam mo, mas grabe pa nga yung Susan na yun eh. Alam mo, karma sa kanya yan, yung bukol niya na yan. Dahil sa sama ng ugali niya.
Alam mo, Zoey, kung may bukol si Aling Susan sa katawan niya dahil masama ang ugali niya, edi sana punong-puno yang sayo kasi mas masama ka.
Anong sabi mo? Ha?
Ah, bingi ka pala. Ang sabi ko, kung nagkabukol si Aling Susan sa katawan niya dahil masama ang ugali niya, di sana punong-puno yang sayo. Dahil mas masama ka, Zoey.
Ay guys, teka ha. Tama na muna to.
Mas masama ka.
Tigilan niyo na to.
Joy, Zoey, please, stop this.
Ulitin mo sinabi mo. Ha? Ano sabi mo?
Alam mo, walang-wala ka kay Aling Susan. Magmula nung niligtas na yung buhay ko nung lindol, naging okay kami. Susanatics na nga ako eh. Samantalang ikaw, wala kang ibang hatid kung hindi bad vibes. Yun ang hatid mo.
Bad vibes pala, ah. Ay! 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 Ay!
Ano ba kayo?
Tama na, tama na, tama na.
Nasa ospital kayo, wala kayo sa palengke. Guys, tumigil kayo!
Tama na.
Zoey! Joy! Bakit nakakalimutan niyo? Mga doktor kayo? Kay please, tama na.
Hindi ako.
You! You mess with the wrong tanyag! Lahat kayo! Alam mo kung ako sa inyo, maghahanap na ako ng ibang hospital. Just in case, matanggal kayo dito. Oo, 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 oo.
Oh, huwag mo silang i-brainwash, Lynette!
Hindi ko sila kailangan i-brainwash dahil hindi sila tanga! Kahit kailan hindi hindi ka magiging C E O!
Tumigil na kayo!
Eh di tumigil!
Halika na, Lynette.
Get this off me! Oh my God!
Halika, tulungan kita, tulungan kita.
Ah! Pinahiya nila ako!
Sige, sige.